One, two, three, go. Thank you, sponsors!
Thank you, sponsors!
Again, loud.
Thank you, sponsors!
Hello everyone! Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Shout out sa ating tatlong sponsors. Thank you sa inyong lahat. I mean, thank you sa inyo po, Ma'am Geng, Ma'am Marizan, Ma'am Zia. Super ang saya ng mga bata. Sobra lang po. Kung wala, hindi lang ako busy kasi kailangan ko kasi ako mismo yung magbigay at saka ano para maano yung pagkain. Mabigyan lahat. And then wala namang ibang mag-asikaso dyan kung di ako lang. So, thank you, thank you so much. Pasensya na wala tayong medyo video and photos. And huwag kayong mag-alala, legit yan. <laughs> Joke lang. And anyways, thank you, thank you again, ma'am. God bless. Maraming maraming salamat sa inyong pagtulong sa akin at pag-share sa mga bata sa inyong mga blessings. Ayun, ang saya kasi nagdala lang sila ng sariling plato at may disposable cups dyan, binili ko, at may juice. Serve yourself lang <laughs> kasi busy yung tagaluto. I mean, busy po ako. Wala tayong ano, <laughs> stuntman dyan.
Anyways, nagdadala lang sila ng sariling plato nila.
So, sila lang mismo ang kukuha ng juice dahil alam naman nila kung saan ang juice.
And thank you.
So, anyways, thank you, thank you so much po. God bless. Ingat kayo palagi.